Tingnan mo ng pagkain mo para hindi, maayos. Mahirap bumaril ng gutom, nanginginig ang katawan.
Oh, tama yan.
Mahirap kumain ng di gutom. Ito na po tayo.
Kain muna kami, kain.
Ito, ito, maya na po yan.
Kain na, sir.
Kain muna tayo.
Yung baon namin, hindi na namin nakain.
Picnic. Ito, boss.
Ano, plato ko?
Ito, sir.
Ito mo sa inyo.
Ba't mo ganyan yan? Ah, sa plato na.
Oo.
Tapos ito po yung adobo, hindi ko lang alam.
Asa kutsara mo?
Ito, sir, oh.
Ayun yung nasa ano.
Meron.
Ayan, boss. Yan.
Picnic, picnic.
Singaw.
Yan yung mga di.
Yung inaano ko eh.
Pag may problema isang airgun, lagi mo iniisip eh.
Lagi singaw. Nagagawa lang. Puputok ako 50. Kinabukasan, matutulog lang ako. Sisingaw ulit eh.
Oh, huwag ka matulog.
Kaya nga eh.
Para di sumigaw.
Alam mo ang nangyayari sa'yo, pag ginagamit mo buo, pag tinambak mo sira.
Tama. Ganun.
Yung ano niya, o-ring niya, lumalambot, no? Ay, tumitigas.
Ginawa ko nga, inubos ko na yung hangin eh.
Hindi, pinakita ko sa...
Ito yung galing sa trabaho mo.
Ito.
Si ano, pakainin niyo na si...
Tama.
Ito po.
Wala nang puto dyan.
Kumuha pa mo sa bobo yan.
Ando sa
Hati-hati yan, dalawa.
Oh, ito.
Anong huli to?
Oh, chicken.
Gurami. Ah, gurami.
Oh.
Kaya bogi, ulam mo.
Walang puto eh. Pasensya na.
Ano mo huli? Bogi po ah.
Sabaw, gusto niyo?
Ano ginagawa? Meron sa
Naglalaro kami.
meron pa
Yung sabaw, oh. Sabaw, oh.
Gurami.
Masarap to.
Liwalo. Ito bata ito ba? Isang piraso mula kanina baga.
Isa lang po yan. Nakita ko lang po doon.
Ito. Mas maano to.
Paano nyo inul eh?
Ito ka po. Ayan.
Pinapa ko.
Upo ka dyan.
Kamay-kamay lang.
Bolob na lang. Bolob. Hindi lang pa tayo. Ano ba ganito ko?
Tayo nyo.
Ano? Kanino anak ko?
Las pakansan daw po.
Taga ba to kayo?
Saan tatay nyo? Mama nyo? Ah, andun. Trabaho.
Hindi naman nagtatrabaho, bingo.
Tong hits, hindi naman.
Bingo po ba yung ano dito? Yung sikat na ano?
Tong?
Wow.
Pampanga original ng kuha ko.
Di pa yung kumain mula kanina? Bakit? Di kayo nagalmusal? Ha? Hindi, kain lang kayo. Mataba kayo.
Ilang taon ka na? Ha?
9 po.
Ikaw?
Ay, 10 na po pala ako.
Ha? Ah, 10 ka na. O, pwede ka lang bumoto niyan.
Ah. Kumakandidato to ko siya.
Social.
Bilisan niyo kumain ba? May gagawin kami, antay pa namin kayo. Pagkain na nila, nadali niyo ah. <laughs> Pero bona, malayo pa lang nadinig ko sinabi, nadinig ko sinabi.
Na?
Bigay yung pagkain.
Ah,
Ah, nagbigay din?
Hindi, dini pa lang siya.
Hmm.
Kasi sabi ko, ay, hindi pagkain.
Ah,
Ah, dire-diretso siya. Ay, bolog na po ginahal.
gutom na gutom na. Dapat bago kayo lumangoy, kain muna kayo.
Tapon na natin yan. Tapon na natin yung mga.
Hindi, problema niya, baka di pa rin lumangoy, mamamatay sila.
Ako sanay.
Eh siya! Asan ba yung nanay tatay mo?
Nasa taas lang.
Pinababaya kay, ha?
Yung tatay ko po, yung dati pa ang tatay ko namatay na.
Eh, nanay mo, buhay pa.
Ah, namatay.
Ano ginagawa? Baka nagbibigay nyo.
Bibigyan ko si mama mo, sali kayo.
Saan?
Goods. Goods. Nice.
Kailangan bumbulo, oh.
Oo, madiskarte, no?
Nung pag-angat mo ng plato, eh, kinalagan. Hindi, yun talaga plano. Gusto mo ako. Buti ka mo, ganyan. Talagang kaya ginanya ko yung gamit ko eh. Yung bakal. Kasi para kung sakaling may tao ron, hindi tatagos yung bala.
Tao ron, di tatago sa kanila.
Ito na.
Eh, huwag mo ba ano? May ginagawa kami.
O, dito kayo. Baka ano kayo dyan, dito, dito. Tabi lang kayo rito. O, upo kayo dito. Ayan, o. O, ito.
Pag natapos na yung plato, dito nyo nalagay yung plato na.
Hindi nyo na yung plato, no?
O kaya iuwi nyo na yung plato. Lagay nyo dito.
Ano ba baso ko? Ay, yan yung ano, Spitfire Commando. Maganda klase ito. Maganda yung diretso yung barrel. Ang tanong, bawal ang sabit yung silencer ah. Ano ba natin dati? Oh, hindi nyo pa alam.
Astro gamit ko, boss.
Astro gamit mo.
Pero for discovery ka pa.
Na, hindi ah.
Ayun na, yun na, Astro ka na talaga.
Hindi, tingnan natin.
Kung ano yung kakana.
Oo. Layo na ito. Ganda, kabuhis na ito na. Napakaganda.
Oh? Boss, ingatan mo scope mo na rin. Mahirap makakita ng ganitong kaganda scope.
Ayan, dapat pala, nag-swap na tayo na.
Ingat po yan, tabi niya matulog yan.
Na-swap na lang tayo. <laughs>
Panalo ka rito.
Nakipagpalit nga sa akin eh.
Sport view eh. No, sport view.
Oh, sport view yun.
Pangalan pa lang, parang
Maganda to. Hindi tayo para scope na ano, kahit yung tigli 5,000 scope.
Hmm. Ganyan kaganda yan, boss.
Nakita mo yung tama. Hmm.
Ah, dahil may autofocus siya, parang ganun.
Oo, eh, mahirap magkaroon ng airgun na. Ako, tagal ko na namamaril, wala ako nagkaroon ng ganyang scope eh. Kaya may tama, ano yun? Ayun yung ano tama, bibirahin ko yun.
Yung itim.
Boss, sa pangalawang putok, pag hindi ito magtabi, sablay ito sa'yo.
Astro.
sablay yung Astro.
Oh, sablay yung Astro. Eh, nagtabi. <laughs>
Mm.
Del, tubig daw.
Ah, tubig.
Tubig.
Oh, ito.
Sa kanila yan.
Consular.
Eh, kayo naman eh, nanghingi na kayo, para kayong boss namin yun. <laughs> Puta mga bata yan eh. Kumuha na kayo na kumuha dyan. Bigyan baso yun. Di ba may baso kayo dyan?
Ah, yung basong disposable.
Ah, video lang.
Hindi, hati na sila.
Ate na lang kayo rito, no? Yung matitira, paligo.
Hmm. Bawo-bawo eh.
Pwede mo sa
Ganda boss ah. Tuwid. Panalo ka sa... Sabi ko sa'yo, maganda yung baril eh.
Kaya pala, panalo yung baril. Yung may baril kaya.
Hindi, talo.
<laughs> Talo.
Talo tayo dyan.
Olats.
Talo tayo sa may baril.
Zero agad ka, walang hiya naman.
Eh, ganda. Butas na nga, binutas pa eh.
Ayan yung mga ducks.
Rubber duck.
Testingin natin, Rio.
Ano? Ayan daw.
Yan yung ano, yung pinapatong.
Tingnan mo boss, pag maganda baril, sandali na kasira.
Hmm.
Itayo mo rin, takbo mo, ipahilera niya.
Ano, ako mag-awak. Video din kita.
Quality baril na rin, ang ganda. Ang panalo ko rito, boss, scope.
Scope.
Sa may-ari, talo ka.
Ibibideo ko ba?
Kunin mo.
Ah, bibidyo niya daw.
Kumakataas pa. Kasi, ah, maganda rin yung parang maganda. Huwag mo paranay! Huwag mo parang! Yan, atras ka, atras! Atras ka pa! Yan! Yes, isa pa nila parang nakikita yung shape.
Zero by Sir Dick.
Boss, sabihin mo na yung pangalan mo, boss.
Gagamitin na ng may-ari.
Taga saan ka?
Panalo daw sa scope, talo lang daw sa may-ari.
Wendell, Tagines, taga Tarlac City po.
Ah, sige. Itayo mo yung pagiging tarlakay niyo, ha.
Sige, boss.
Baka
Bira. Kaliwa ang unang target, boss. Yung malalaki na, kaliwa unang target.
Malaki.
Okay, malaki. Kaliwa. No.
Taas.
Sige ba, patama mo.
Wala. Yeah.
kinabahan eh, diyan kasi yung ano eh.
Pag tinama ko eh, ikaw ang papalitan niya.
Hindi daw siya makapaniwala kasi nakarating na daw siya dito sa inyo.
Kanina sir, gusto nang umiyak. Nasa Tarlac pa lang kami, umiiyak na.
Birahin mo yung pangalawa, boss, yung sa pagitna. Ibig sabihin na alanganin ka lang sa unang putok kasi nakatago eh. Pagka mga alanganin ganyan ulo, bira. Birahin mo sa ulo, boss, bagsak yan. Okay, relax ka lang, birahin mo yung nasa kaliwa, yung dulo. Ulo. Oh. Mala ka na.
Zero.
Alas 12 pa lang yan sir, gising na yan.
Excited, di makatulog.
Hindi nga ako natulog eh.
Di ba? Alas 7 pa lang yung call time namin, alas 12 pa lang nagchat-chat na.
<laughs> Eh, paano eh?
Ba't di yata gano'n abangan yung ano mo.
Bagsak na lahat yan.
Isa.
Ayan o.
Pag tinama mo isa na yan, bagsak na yung tatlo na yan.
Padalawa na si Boss Wendell. Ayan o.
Ay mga maliliit po.
Basta tinama mo isa dyan, bagsak na yan.
Panalo daw sa baril, doon lang sa may-ari talaga hindi panalo. Pag ito kasi yung may-ari, ano, talo lagi, ayan.
Sige boss, sentro mo, pilitin mong tamaan na gitna.
Ayan, nandiyan si Idol Dick, Idol Boss Dick.
Pag hindi mo pa tinamaan yan, boss, magkakarga na tayo ng hangin.
Pero tumama yung kanina, boss, no?
Si Boss Renzo.
Nakailang putok na ng sablay, dalawa. Oh, sa pool.
Sa ball. Nataklo si Boss
Loyal sa Astro.
Ha.
Wendell.
Ayos boss, ano?
Ayos.
Dapat dapat Astro mo rin tangawan. Sayang niya mga
Ito yung gumawa ng baril niya, yung matagal niya ng problema, pabalik-balik
Eh.
Oo.
siya.
Hindi na bala.
Boss Dick.
Hindi, para malaman mo ano yan, pumutok ka uli isa pag hindi mo tinamaan.
Baka nag-alangan ka lang doon sa unang putok.
Dalawa, tatlong sablay na.
Si Boss Renzo, Boss Dick, tsaka si Boss Wendell.
O, dalawang sablay na. Bali, apat na sablay. Apat.
Kaya to.
Apat, walo, apat yung sumablay sa'yo.
Pito.
Ma-minus 2.
Hugas muna ako sa papa.
Bali, anim.
Dali nyo na yung plato, no?
Plus,
Sa inyo na yun. Para baon nyo lagi yun.
apat. 10 putok ang itatama mo rito, boss.
No?
10. Karga natin.
Ayaw nyo? Dali nyo na yung plato.
Dali niyo na yung plato no, para hindi ko na iuwi.
Kabuisit, wala tayong dalang tangke.
Ayaw.
Walang tangke.
At ano yung tangke, nakalimutan ko na may tangke, pero nakasiro naman to. Kaya siguro nakasiro agad eh. Wala tayong tangke.
<laughs>
Yung sa akin kaya, may laman kaya yan.
Dito, subukan na naman namin yung kay Boss Enzo.
Boss, 10 putok lang tatama sa'yo.
Yan.
Ah, doon sa 10 putok sa sure na tama yun, no, sir.
Ginawa rin ni Boss Dick yan. Mga idol natin sa pamamaril.
Bago, astro.
Ito mabigat eh.
Eh, yan yung bago eh. <laughs>
Bigat talaga yung baril niya na yan.
Ordinary kasi.
Boss Enzo.
Ayan. Boss Enzo, yung baril. Yan.
Hindi po sa akin yan.
Kinondisyon ni Boss Dick.
Wow! Ito ba yan? Sakto ah.
Eh, tinitingnan muna kung yung bar.
Huwag mo nang pakita yan eh. Comet rounded. Ay, comet pointed. Yung isa astro.
Comet. Pointed no, sir.
Sige boss, sige na. Tirahin mo agad malaki.
Kaya mo hanggat kaya mo.
Alam na.
Turn na ni Boss Enzo para subukan yung baril niya. Tingnan natin kung talagang tubis na para sa kanya.
Ah, Bushnell yan.
Zero by Boss Dick.
Oh, wala agad mo.
Wah, tama agad oh.
Bay na tamaan ah.
Hindi na tama.
Ano ba, binaril mo?
Nandito sa pinakaliwa.
Kung saan ka nakatapat, yung kalabit mo ang problema, ano? Ibang klase ka, pinababor ka na sa dulo, tinama mo yung number 3.
Kala ko may tinamaan na.
Tirahin mo sa kaliwa. Ito, hawakan mo para di gagalaw. Sige, bira. Relax lang ang pagbaril. Kaliwa. Oh, eh.
Angin lang.
Wala.
Sa baba, sa ilalim.
Bira mo. Mukhang hindi nakasakto ng maganda yung bala mo. Ilaglag mo na ano. Ito sa, okay, itulak mo mabuti. Ayan, okay, bira.
Oh, may free seminar pa si Boss Dick.
Ano nangyari? Paano ka ba bumaril ka bumaril? Ah. Ay, baka.
Pangalawa,
Ba't ganun ka? Ay, kulang sa kasi sa'yo.
Na, sir?
Ewan ko ba kung ganun nga.
okay, Boss Dick, may ano ng adjustment ulit.
Diferensya sa bumabaril.
Ba't kayo na mata?
At may-ari ng baril.
Ay,
Diferensya sa mata.
Tumama kay Boss Dick. So far so good, pag binulungan.
Ano ba lang?
Boss, quality bar, quality yung shooter. <laughs>
Mga try ulit ni Boss Enzo. Magtatama na siya. Baka kinabahan lang. Kinabahan lang yan. Yung bala niya, yan yung para dyan sa baril niya.
Ang nailagay pala natin eh, wala ibang scope. By 50 pala, kala ko 40. Tingnan ko na lang magkano presyo.
Abay, 50 yung boss.
Mahal lang konti yan. Konti lang naman difference.
Oh, oh, naubos.
One!
Okay na.
Sorry, ako naman lahat.
Hindi, oh. Ganda lahat, oh.
Boss.
Yung mga ano. Contrast.
Comment na po ito sa'yo, boss.
Kaya natatawa.